But ang tanong, hindi po pa nag-imbestiga ang taong bayan kung may nagawa siya sa Ilocos Norte? Uh, what I'm talking is facts. Punta kayo sa Ilocos, tanungin niyo kung mayroong tatak Bongbong Marcos na, na project doon. Pero sa kanya, wala po akong nakita. Let, let the people decide whom they want to become the new president of the Philippines. I am an Ilocano. Probably I'm a, I'm a pure Ilocano. Now, kung may mga tanong pa po kayo na mas malalim dyan, I would think about. Mm. I would think about why? Bakit? Sinong mas paniniwala nyo? Yung Bisaya, yung Ilocano? Natural kami. Dahil kami ang nakakaalam ng lahat ng nangyari kay Pangu- kay Governor pa si Bongbong noon. Ah, ito lang masasabi ko, limang beses po akong pumasok sa opisina niya, hindi ko po yan nakita. Pero si Manang Imee, kasakasama ko po yan noong lagi niyang ginagamit yung auditorium namin. So ako po yung tinatawagan, ako po yung nakakasama niya, ako po yung ini-invite niya sa mga conferences nila. Pero pag political ang pinag-uusapan, pag uh, kausapin akong maging political leader niya, hindi po ako tumatanggap. Ganun po kalinis yung konsensya namin as independent uh, Filipino people. Kung may tanong po kayo, pwede po kayo muna. Okay.
Sir, bilang Ilocano po, ah mayroon pong kapapasok lang na balita ngayon.
Yes.
Related po kasi dito ang ah, tanong ko sa inyo.
Yes, yes, yes.
Um, kagabi lang, nung sa rally, dito sa meeting di Abansi ni ah, Liwasan Bonifacio, na dinaluhan ni Vice President Sara Duterte ang rally ng P D P.
Liwasan, yes, yes. Yes.
Uh, na-mention ni V P Sara na si ah, President Marcos daw po ay sa weak leader. Kanina lang pong umaga, ngayong araw lang po, sinabi po ni ah, Senator Imee Marcos na hindi daw Marcos ang namumuno sa ating bansa ngayon, kundi Araneta at Romualdez. Bilang isang Ilocano at nakakakilala kay ah, Senator Imee Marcos, ano po ang inyong masasabi tungkol dito?
Okay. Ah, ang masasabi po ko po diyan, no, ah, bilang bilang ah, ma, isang Ilocano, no. Uh, actually, may mga issue-issue diyan sa amin na sa kusina pa lang hindi si Bong, hindi si Ma'am <laughs> Liza ang nagluluto. Yung isang issue po yan. Ang nagluluto po si Bongbong Marcos. So, uh, uh, inside the family, if you cannot stand as a father in the family, how can you stand as a father of the nation? Yun, yun, yun po yung, yun po yung tanong natin dito. Ngayon, probably yes. Ako na po yung nagsabi noon na ah, hindi po si Pangulong Marcos ang nasusunod. He's not really. Uh, that, that is what we feel during our fight, during our uh, being known as an Ilocano also. So, the, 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 the thing here happened is, tingin niyo si Pangulong Bongbong Marcos makapag-run as presidency, magastusan niya yung sarili niya na wala siyang negosyo, wala siyang pera? What do you think?
Ang nangyari po, according alleged, ha, si Ma'am Imelda Marcos, kinausap niya po si Ma'am Liza. Actually, they are not in good condition according to them. Hindi po sila maganda yung pagsasama nila. Kinausap lang ni Manang Ma'am Imelda si uh, uh, Ma'am Liza Araneta na tulungan niya sa kanyang kandidatura. Kasi siya may pera po. So may, I don't know what would be the what would be the uh, agreement between them. Uh, we can speculate. Okay, tutulungan kita. Pero in one condition. You should follow me. You should follow me. Maybe maybe that goes. And nangyari po nga, no. So, uh, ako po yung naglalabas po ng issue po dyan na the Trojan horse is progressive. Bakit? Halos N P A na po nakapasok po sa Congress natin eh. That's a question. Now, now ano ang, ano ang nangyari? Nagsanib puwersa ang faction ni Romualdez sa mga N P A. Not knowing na ang plano ng mga N P A ay isunod si Bongbong Marcos. They were not aware for that. Akala ni Romualdez, ganun-ganun lang. Nagsanib puwersa ang, ang, ang uh, N P A at saka yung sa Congress, hindi nila alam. Patos, pat, tapos si, si uh, Sandro pa ang naunang nag-file na, nagpirma ng uh, impeachment ni Ma'am Sara, di po ba? In the, in the, in the uh, filing of the uh, impeachment, that is already complete and constitution. Bakit? Isa lang dapat ang ifina-file na impeachment sa isang taon. Anong ginawa? Apat, panlima po yung December five. Nakatutok po kami dyan. Kasi uh, kami po yung isa sa nag-question sa, sa Congress, sa Senate, bakit pinayagan ninyo, bakit tinanggap ninyo yung impeachment proceedings sa Senado? Na gayong illegal na po yung proseso. Anong gawin naman nila? Yung, yung uh, uh, four na petition, hindi po yun ang kinonsider nila. Yung last petition po na ilang araw lang po, isang araw, tapos kahapon, isinerve na sa Senate. Ganun po bang proseso ng Constitution? It's not, it's, it's, it's illegal. But I am not a fan of Ma'am Sara Duterte. But of course, in and out po ako sa opisina. Ang hinanakit lang po namin sa opisina ni Ma'am Sara, tambak po ang papeles po namin dyan. Pero never na nag-response po. So nag, nag-suspetsa kami na may sindikato sa opisina ni Ma'am Sara. At dyan ang nangyayari po sa lahat ng departamento ng gobyerno. May sindikato po sa receiving, receiving office ng mga matataas na opisyal. Sinasala po nila yan. Kung yan ay uh, ayaw nilang palusutin, hindi po nila i- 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 ididiretso yan sa Pangulo, sa Vice Presidente, or sino man. So yun po yung ano natin. So yung question po na uh, hindi po ba talaga Marcos ang uh, ang andyan at namumuno? Ako pa lang po, di pa lang po nagkandidato si Kuya Bongbong.
Isa po kami, bata pa lang po ako, sinabi na hindi po tunay na Marcos po yan. Kasi patay na po yung Marcos noong nineteen seventy-five. Bata pa lang po kami niya. So how can you prove now that Marcos is really the one <laughs> uh, administering the, the government today, the administration today? Ano ang sagot ni Sir Marcos, si uh, Bongbong? Sabi niya, kung nagpa- magpapa-D N A ako, the death of the living legend will no longer exist. Yung legendary, yung urban legend, di mamamatay na. Eh kung ikaw tunay na Marcos, bakit hindi ka magpa-D N A to prove? Kaya nga po hindi po nabubuksan yung mga kayamanan natin because they are not authorized. They are not the real Marcos. Okay, mababanggit ko lang po yun. Now, what, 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 anyway, in political career, it doesn't matter if you're the son of the president or not. What requires the, the COMELEC is you are an experienced politician. So forty years, okay, pasado po siya. But ang tanong, hindi po pa nag-imbestiga ang taong bayan kung may nagawa siya sa Ilocos Norte? Kung meron siyang, kung meron siyang, uh, what I'm talking is facts. Hindi po paninira po ito. Facts po ang ating i-deliver. Punta kayo sa Ilocos, tanungin niyo kung mayroong tatak Bongbong Marcos na, na project doon. Puro sa kanyang ama. Pero sa kanya, wala po akong nakita. Okay, as a, as an Ilocano. Now, what, what will be the impact that we are deceived that he is the son of Marcos? Bakit? Uh, what did the Filipino expect? In-expect ng mga Pilipino na matupad yung federalism. Pero anong nangyari? Di ba ginamit pa niya? Okay. In-expect ng taong bayan na mabubuksan yung mga kayamanan. Which is evidently hawak po namin yung mga dokumento ng mga ginto, mga pera na nasa ibang bansa. And we already proposed that to be deliberated in the Congress and the Senate. Pero anong ginawa nila? Hindi po nila pinansin. Bakit? It, it is this in and uh, in related to the oligarchs. Kasi bakit? Pag na-release ang mga pera ng taong bayan, yung five million na royalty ng bawat mamamayang Pilipino, tingin nyo magpapaalipin kayo sa mga business ng mga oligarko? Never. You will have to create now your own business. So doon pa lang nakikibaka po kami dyan. So I hope na hindi po kami paghinalaan na kami po ay uh, para kay Imee, para kay Ma'am Sara, para kay... We are very fair. What does the Filipino needs? Urgent and immediate is what we are advocating. Not, not, uh, not, uh, let, let the people decide whom they want to become the new president of the Philippines. Tao yan eh. Kagustuhan po nila yan. That, that is legal in the Constitution na magkaroon po yan. So, uh, yan lamang po, nililinaw ko lamang po yung mga comment ninyo. At uh, free po kayo. Kung may problema po kayo, free po kayong lumapit sa N P I C C. Ano man partido kayo, ano man po kayo. Kaya, kaya kami po, even in the W P S, eh, ito po, napakahalaga po ito. Yung W P S, tinitira po nila. They, they use it as a, uh, as a destroying mechanism against Sara Duterte and President Duterte. Tandaan po ninyo, noong panahon, anong bang piliin natin, digmaan o kapayapaan? Y- yun lamang po, anong piliin natin? Ekonomiya na ino-offer ng China? We've been there. At uh, pinopost namin sa A F P na pag-usapan po lahat ng ito itong W P S natin kasi ang teritoryo lamang po ng Pilipinas ay three hundred thousand square kilometers. Now, sukatin nyo po yan kung kasama po yung W P S nyo. Now, tama po si Marcoleta. How can you How can you own something that you don't have the title?
Yes.
Napakahalaga po yun. Alam niyo ang offer ng China sa aming mga negotiations? Broad daylight. Pinopost po namin yan. Um, ang uh, Defense Attaché, Colonel Lee, very close kami, nagyayakapan po kami dyan sa kanyang palasyo, sa palasyo ng ambassador ng China. Si uh, Huang Xilian, tinanggap niya po yung proposal namin na peace, uh, peace and prosperity. Alam niyo po ang offer ng China? Ang offer ng China, the same as offer to Pangulong Duterte. Six, i-develop nila yung South China Sea or West Philippine Sea, forty percent mapupunta sa kanila, sixty percent mapupunta sa mamamayang Pilipino. Is that so wonderful and brilliant decision? Parang sinabi rin ng China, yun naman yan eh. Ibigay namin yung sixty percent sa inyo. Ano man ang makuha natin dyan? Yan ang offer nila kay Pangulong Duterte na inayawan ng administrasyon. Ang pinanigan ng administrasyon ng Amerika. Kapitbahay ba natin ang Amerika? Kamag-anak ba natin ang Amerika? Our ancestors, Jose Rizal is a pure Chinese ang kanyang lulo. Half Chinese ang kanyang lulo. Ngayon sasabihin ninyo na pro-China, pro. We are pro-world economics, pro-development. Pag tingnan nyo naman, sinong nangunguna sa ekonomiya sa buong mundo ngayon? Eh, China, saan tayo papanig? Sa Amerika na down na ang kanyang ekonomiya? O sa ating kapitbahay na nagmamalasakit sa atin? Let us think about, I am clearing this about the W P S. Tawagin nyo kami. We are very much ready to present ourselves in any hearing. Kung, kung pag, pag, uh, uh, pagsuspetsya nyo kaming, kami ay uh, uh, panig sa China, no. We are still pro-Filipino. Nagharap po kami ni General Brawner. Kasama po namin ang mga team ng N P I C C. Anong, anong sagot ni General Brawner? Hindi po kami para sa China. Hindi po kami sa para sa Amerika. Para kami sa konstitusyon at ng taong bayan. Pero ano nangyayari? General Brawner, you cannot stand in your word. You cannot stand in your feet.
To protect the rights of every Filipino, to protect the sovereign of every Filipino. Anong ginawa ninyo? Pinapasok niyo yung EDCA sa inyo na illegal po yan sa Constitution. Tandaan niyo po yan, we are very much uh, open to face any charge against us. Ngayon, lilinawin natin bakit ayaw niyo kaming tawagin sa Senado? Bakit ayaw niyo kaming tawagin dyan sa Kongreso? Ayaw niyo kaming tawagin dyan sa A F P? May schedule na payo, kinancel po ninyo. What do you mean? Bakit? Bakit? Mabubulgar po. So I hope malinawan po ang bawat mamamayang Pilipino. Let us institute the sovereign power of the people and the country itself so that we can stand alone without interference, interference of other nation. Yan lamang pampakiusap ko sa taong bayan.